Kilalanin si Nic Chien, ang nag-iisang anak ni Lea Salonga at Robert Chien, na kamakailan lang ay nagbahagi ng kanyang inspirasyonal na transition journey mula sa pagiging babae tungo sa pagiging ganap na lalaki. The Philippine Showbiz List presents Nic Chien's Child of Lea Salonga Transition Story. The Early Life of Nic. Si Nic Chien, nineteen years old, ay pinanganak noong May sixteen, two thousand six sa Asian Hospital and Medical Center sa Muntinlupa, kina world-class performer Lea Salonga at Robert Charles Chien, isang American businessman na may dugong Chinese at Japanese. Siya ay pinanganak na babae at pinangalan ng Nicole Beverly Chien bago ang kanyang pag-transition. Lumaki siya sa Pilipinas at sa New York City, kung saan madalas magtrabaho ang kanyang ina. Maaga pa lamang ay nagpakita na si Nic ng interes sa sining ng pagtatanghal at kadalasang sumasama sa kanyang ina sa mga rehearsals at iba't ibang produksyon. Nic empowered by his mother to shape his own destiny. Sa kanyang letter para sa nalalapit na ikasampung kaarawan ni Nicole noon, ipinahayag ni Lea ang matinding pagmamahal at pagiging proud niya bilang ina. Inalala niya ang mga tanong at pag-aalinlangan noong ipinagbubuntis pa lamang niya ang anak at kung anong klaseng ina ang magiging siya. Sa paglipas ng mga taon, nasaksihan nila ni Robert kung paano lumaking matapang, matalino, malikhain at may sariling paninindigan si Nicole. Isang batang takot masaktan pero walang takot sumubok ng bago, mabilis ma-frustrate pero hindi sumusuko, at may kakayahang magpahayag ng malinaw na opinyon tungkol sa iba't ibang bagay. Pinuri rin niya ang pagiging malikhain nito sa pagguhit at sa paggawa ng mga structure sa Minecraft, pati na ang masayahing nature nito na nagpapasaya sa kanilang pamilya. Binigyang diin ni Lea na pinalalaki nila si Nicole upang maging her own person, hindi lamang reflection ng kanilang mga ninuno, at tinuturuan siyang maging outspoken pero may respeto at empathy. Naniniwala siyang unti-unti nang nauunawaan ni Nicole ang kanyang landas. Anya, conquer the world on your own terms. Sa huli, nangako si Lea na susuportahan nila ng kanyang asawa ang lahat ng pangarap ni Nicole at na mananatili siyang kanilang baby anuman ang maging edad o tangkad nito. Lea and Robert fully support Nic's transition. Noong January twenty twenty-five, sa edad na eighteen, sinimulan ni Nic ang testosterone therapy bilang bahagi ng kanyang gender transition. Inilarawan niya ang karanasang ito bilang isang hamon, ngunit magaan dahil sa buong suportang ibinigay ng kanyang pamilya. Sa mga interviews, binigyang diin niya ang kahalagahan ng affirming parenting. Samantalang si Lea naman ay lantaran na nagsalita tungkol sa pag-prioritize ng empathy at kaligtasan para kay Nic. fourteen years old si Nic nang tuluyan niya mapagtanto ang kanyang tunay na pagkatao. Ayon sa kanya, ang proseso ng kanyang transition ay emotional, ngunit ito rin ang pinakaangkop at tamang sitwasyon para sa kanya.
Mababasa sa artikulo ng People ang kwento ni Nic kung paano niya ipinagtapat sa kanyang mga magulang ang kanyang katotohanan na tinanggap naman nila agad ng walang kahit anong pag-aalinlangan. Nang tanungin si Lea tungkol sa naging reaksyon ng kanyang asawang si Robert, sinabi niya, "The dad is incredibly supportive." Dagdag pa ni Lea, natutunan niyang kailangang palakihin ang anak ayon sa paraang kailangan niya at naniniwala siyang totoo ito para sa sinumang bata. Ibinahagi rin ni Lea sa kanyang Instagram account ang interview nila ni Nic para sa People, kalakip ang kanyang pasasalamat sa mga tumanggap at nagbigay ng positibong komento sa kanilang kwento. Nic completed top surgery and embraced his true self. Makalipas ang walong taon, isiniwalat ng nag-iisang anak ni Lea na si Nic na sumailalim din siya sa female-to-male chest reconstruction surgery. Ibinahagi ni Nic ang kanyang larawan at kwento tungkol sa operasyong pinagdaanan noong September twenty twenty-five. Ito ang katuparan ng pangarap niyang magkaroon ng pisikal na itsura bilang lalaki. Revelasyon ni Nic, was able to finally get top surgery last September. Been waiting to heal enough to post a nice-looking picture of myself. The healing process was brutal but worth it. Lubos ang pasasalamat ni Nic sa kanyang mga magulang at sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Ayon sa kanya, malaki ang naging epekto ng operasyon sa kanyang gender dysphoria at overall mental health. Hindi na niya kailangan magsuot ng binder, mangamba sa paghuhusga ng iba, at maaari na siyang maging shirtless, isang karanasan na lubos niyang ikinasaya. Ipinahayag din ni Nic ang kanyang pasasalamat sa pagkakaroon ng gender-affirming care at ang pag-asa niya makakatulong ang pagbabahagi ng kanyang karanasan upang maipakita ang kahalagahan ng ganitong suporta. Sa kanyang mensahe, binati niya rin ang lahat na may kinalaman sa Transgender Awareness Week at nagpahayag ng pasasalamat sa walang sawang suporta ng kanyang mga magulang. Ginugunita mula November thirteen hanggang November nineteen ang Transgender Awareness Week at kasabay nito, isinapubliko ni Nic ang bagong yugto ng kanyang buhay bilang ganap na transgender man.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!